Aries, ngayong araw ang pahiwatig kung may kakausapin ka mag-anak, ay iyong gawin dahil pwede kayo ay magkasundo sa mga bagay na pag-uusapan, na parehas kayong kikita kung may tutuloy basta huwag ka lang paparehas sa partihan dahil aabuso siya kung wala kang kontrol, at huwag muna umayon sa ibang makakausap lalo na kung dating mga kausap na ngayong araw para wala kang maging gastos, na ikaw din ang manghihinayang ayon sa iyong gabay. Sa trabaho, ngayong araw ay maging mapagmasid at bago gagawa ng isang gawain, ang magbibigay sa iyo ng masayang araw at pwedeng ka makakitaan ng katalinuhan ng mga boss, baka isa pa nga doon ang makakatulong sa iyo sa hanap buhay sa hinaharap. At sa pera ay walang pagpapautang sa ibang tao, kung lalapitan ka ng magulang ay pabalikin mo na lang kinabukasan, para ang maibibigay mong pera ay magdala sa kanya ng swerte. Sa pagmamahalan, ang pahiwatig lang ay kontrolin ang iyong ugali na madaling mainis, para walang maging kalungkutan sa pag-iibigan. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number twenty-five, number thirty-one at number eighteen. Taurus, ngayong araw ay may sinyales na may usapan. Pwedeng maging magulo o hindi mo mga inaasahang ugali ng kausap, maging mahaba lang ang pasensya para mas mabilis mong malaman ang iyong gagawin basta huwag ka lang magsasalita ng nakakasakit ng damdamin ng walang sinyales na makuhang bad energy, at ngayong araw ay may good energy ka naman sa pakikipag-usap sa mga magulang at mga kapatid. Kung may mga plano kayo ng pagkakakitaan ay inyo lang ituloy, at okay din sa iyo ang makagawa ng pagpirma ngayong araw, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera ay huwag ka magbibigay sa ibang tao kahit sa pagtulong, dahil makukuhanan ka ng buenas na pera, ang minamahal ang siyang mong bigyan ng lalong maipon ang inyong mga swerte sa pera. Sa trabaho, ay walang suliranin sa mga gawain, matatapos mo ng maayos ang lahat, pero may sinyales na tukso ng pag-ibig o mga tukso sa mga gawain. Ang tukso ng pag-ibig na mga salita ng kasama sa trabaho ang dapat iwasan nang wala kang maging problema sa hinaharap. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number twenty-one, number thirty-four at number thirty-two.
Gemini, ngayong araw ay ipagpaliban mo muna ang pakikipag-usap. Lalo na kung sa malayo at sa mga dating kaibigan, dahil ikaw ay magagastusan at makukunan lang ng katalinuhan, mas mainam na sa ibang araw sila kausapin, mas okay na masaya ang iyong aura sa mga deal na kasama ang minamahal o mga kamag-anak. Pag mayroon ay gawin ninyong ituloy, baka makabuo kayo ng other income, at kung may isang proposal na pipirma ka, ay huwag muna pirmahan dahil baka mabigyan ka ng kapahamakan sa pera sa hinaharap, kung makakapirma ka ngayong araw, ayon sa iyong gabay. Sa trabaho ang pahiwatig sa gawain ay wala kang problema, ang iiwasan mo lang ang kasama na tao, na matahimik na pag nagsalita naman ay tukso ng pag-iibigan, o mahilig magmagaling ang kukunin naman sa iyo ay maungusan ka sa pag-asenso. Dapat ay malakas ang pakiramdam ang iyong gawin nang makaraos ka ng maayos sa hanap buhay ngayong araw. Sa iyong pera ay pagsisinop ng husto ngayong araw, walang paglalabas sa ibang tao, pamilya ang unang dapat na iyong mabigyan kung magbibigay ka ng pera, para ang positive energy ng swerte sa pamilya sa pagkakaperahan ay lalong sumigla. Sa pagmamahalan, dapat lang ay mas maging maingat sa pagsasalita, baka nakakabigkas ka ng nakakasakit ng damdamin, at doon mag-umpisa ang tampuhan. Ang maging mapagmasid na matahimik ay okay na magagawa. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color white, number thirty-one, number twenty-five at number ten. Cancer, ngayong araw ay may senyales na kahit okay o maayos ang iyong enerhiya ay maging maingat pa rin sa binibigay na mga kaalaman sa kausap kahit pa kasama mo ang kamag-anak, dahil para sa iyo lang muna ang nalalaman hanggat walang nagagawang maayos na kasunduan o pirmahan, at ngayong araw ay masaya na makasama ang minamahal sa isang pamamasyal kung may oras, nang lagi kayong mabigyan ng positive energy ng swerte sa mga gagawin. Ang iiwasan lang muli ang iyong kabaitan, baka makuhanan ka ng aura ng swerte, dahil sa iyong kabaitan maging mas maingat ang dapat na gawin ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan, ngayong araw ang pahiwatig sa miyembro ay umiwas sa lahat muna ng usapan tungkol sa pera nang makaiwas sa problema. Dapat mo mabigyan ng advice kahit tumuloy sila ay magagawa nilang mag-ingat.
Sa pagmamahalan, ay laging mabibigyan ng enerhiyang maganda, ng pag-asenso sa buhay pag-iibigan dahil sa laging nagkakasundo at walang awayan. Sa trabaho, ay may maayos na araw, walang sinyales na problema, maging mas masipag sa buong araw nang lagi kang gagabayan ng magandang aura para makakagawa ng maayos, na ililihis ka sa suliranin sa trabaho, at makakagawa ng naaayon na gawain ng swerte sa hanap buhay. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color red, number nineteen, number twenty-five at number thirty-three. Leo, ngayong araw ay napakahina ng iyong enerhiya, ang lahat ng lakad na transaction ay dapat na ipagpaliban, nang hindi ka magkaroon ng suliranin sa mga makakausap. Ang pagpapaliban ay naaayon na gawin dahil mas magiging masaya pa ang iyong araw ang pahiwatig, at kung gagawa ka pa ng plano sa pagnenegosyo ay okay ngayong araw dahil doon ka mas maraming karunungan na may lalabas, at mainam na makapunta ka sa bahay ng Diyos, para ang mga idadasal mo ay magbigay ng katuparan ayon sa iyong gabay. Sa pamilya sa tahanan ay pag-iingat, may sinyales na may dadalaw na hangin ng karamdaman, pag-iingat sa mga pagkain at pagkilos ayon sa gabay ng kalusugan, at kung sa pera naman pwede kang makatulong sa kapatid at magulang kung sila ay lalapit sa iyo pag may ekstrang pera ka lang na maibibigay. Ang pigilan mo ay magbigay ng pera sa pamangkin o pinsan nang makaiwas ka sa problema ng biglaang gastusan. Sa pagmamahalan, ay masaya walang sinyales na tampuhan, ang pagiging mapagpasensya ay laging may good vibes ng pag-unlad sa tahanan. Sa trabaho naman ay dapat na maging maunawain dahil doon ka makakagawa ng naaayon na gawain, at makakauwi ng masaya sa tahanan. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number nine, number fourteen at number thirty. Virgo, ngayong araw ay may pahiwatig ang gabay na may padating na pakikipag-usap na sa huli pag nakuha mo ang kanyang pagtitiwala ay tulong financial ang magagawa niyang maibibigay sa iyo. Sa ibang mga kausap ay iwasan mo lang ang mabilis ka magalit o lumayo ka na pag may nadarama ng ganoon, para walang maging kalungkutan na biglaan, ayon sa iyong gabay.
Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa pera ay pwede kang makatulong sa magulang at mga kapatid, ang magpautang sa tiwala kang tao na nakakabayad sa iyo, ang pahiwatig ay pag-unlad ng iyong pera. Sa trabaho, ngayong araw ay may pahiwatig na masayang araw sa hanap buhay, laging maging masipag, at kung magagawa makatulong kung hihingan ng tulong ay gawin, nang maging masaya ang araw sa trabaho na pwedeng makita ng mga superior ang iyong ugali na maaasahan. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color yellow, number fifteen, number thirty-four at number twenty-seven. Libra, ngayong araw ay huwag ka muna magbibigay ng
Iyong kaalaman at karunungan, sa kausap na babae, na matatawag na mayaman dahil pwede ikaw ay kukuhanan lang ng pakinabang, para makasigurado ka ay siya ang magbigay sa iyo ng ibang nalalaman at doon ay pwede kayong magsama pag ganoon ang nangyari. At ngayong araw ay maswerte ka sa mga gustong gawin lalo na kung tungkol sa pwedeng kumita na kasama ang pamilya. Sa mga transaction ay pwede kayo makagawa ng masayang resulta. Ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa iyong pera kung magbibigay ka ay magulang at minamahal ang naaayon na mabigyan para lalong may gabay ng swerte na mag-iingat sa iyong pera. Sa trabaho kung may pangarap ka ng pag-asenso, dapat ay laging maagang pumasok at kung magagawa mong dumikit sa superior na babae at lalaki, ang isa paraan na pwedeng magawa basta nasa tamang sitwasyon mo gagawin. Sa pagmamahalan, ay dapat maging mahaba ang iyong pasensya sa tahanan ng makaiwas ka sa mga biglaang problema, at makapagsalita ng nakakasakit ng damdamin ng mga kasama sa pamamahay. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color gold, number twenty-four at number thirty-two at number ten. Scorpio, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay ay pag-iingat sa gagawin transaction lalo na kung may pirmahan dahil mahina ang pag-asenso, pag-aralan pa at sa ibang araw mo gawin na pirmahan ng may aura ng swerte sa gagawin, at sa ibang dapat puntahan pa ay pwede mong gawin basta masaya ang iyong pakiramdam ay maayos mong magagawa ang pahiwatig ng iyong gabay.
Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan ang pahiwatig ay may padating na talagang magbibigay sa inyong pamilya ng kasiyahan, na pwedeng may isang deal na maging okay na para sa miyembro ng pamilya sa kanilang mga ginagawa. Sa trabaho, ay pag-unlad lalo kung maipapakita ang kahusayan sa ginagawa, gawin mo lang ngayong araw na maging mas maunawain ay kung magagawa mong makatulong sa kasama sa trabaho, ay gawin dahil doon ka makakakuha ng lihim na mapapansin ka ng ilan sa superior. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color green, number ten, number thirty-six at number twenty-nine. Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay may mahina kang enerhiya kung may kausap o makakatagpo, na mga dating kausap o kaibigan ay huwag nang makipag-deal ng makaiwas ka na magastusan, o iba pa na hindi mo gugustuhin, at mas mainam na may kasama kang kapatid o kamag-anak, kung may deal pa para kahit sila ang pumapel, sa usapan ay katalinuhan mo din ang masusunod sa gagawin ayon sa iyong gabay. Sa iyong pera kung may extra ay pwede ka magpalabas sa pagpapautang ngayong araw, pag-unlad ng perang hawak ayon sa gabay at makatulong sa magulang lang kung lalapitan ka. Sa trabaho, ay maayos ang buong araw sa mga gawain ang dapat mong iwasan ay kasama sa trabaho, na mahilig magpalapad ng papel iwasan mo siya ngayong araw nang ikaw ay makaiwas sa dala nilang negatibong hangin. Sa pagmamahalan, ay maayos sa buong araw walang sinyales na tampuhan pag-unlad sa inyo dahil walang iniisip na naging pag-aaway at pagganda ng bawat kalusugan at may gabay lagi na mag-aalaga ng kabuhayan. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number twenty-four, number five at number sixteen. Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay kung may schedule ka na usapan na iyong pupuntahan, basta buo ang iyong isipan ay magagawa mong maayos ang lahat pero pag kinakabahan ka ay huwag nang tumuloy, at ngayong araw ay mahina ang enerhiya ng iyong kabaitan, dapat na umiwas ka kagad sa mga hihingi ng tulong dahil sa mabilis kang maawa ay gastos ang iyong makukuha, ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa trabaho, pag ayaw mo ng isang bagay ay ilaban mo kung hindi nila matanggap dahil madami silang sama-sama ay huwag nang ipilit, gawin mo na lang ang iyong gawain nang makatapos ka sa hanap buhay, nang walang suliranin sa buong araw at makauwi ng masaya. Sa iyong pera ay una ang pamilya kung maglalabas at ang anak na may asawa, nang laging may good vibes ng grasya ang iyong tahanan, na makagawa ka ng pagkakaperahan ng maayos. Sa pagmamahalan, ngayong araw ay walang senyales na suliranin, may senyales na pwedeng magkaroon ng masayang gabi ng pag-iibigan, at magdadala ng ikakaganda ng bawat kalusugan, at lalong pagdami ng good vibes ng buenas sa tahanan. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color blue, number twenty-two, number twenty-five at number eight.
Aquarius, ngayong ang araw may sinyales na pwede kang magkaroon ng deal sa babae. Pag iyong kausap ay magmasid ka sa kanyang mga binibitawang salita para malaman mo ang iyong gagawin, o baka mapansin mo ang kanyang kahinaan. Basta huwag kang gagastos ng malaking pera sa kanya ang pahiwatig ng safe ka sa suliranin, at ngayong araw ay may mahinang mahina kang swerte sa mga gagawin transaction sa malayo. Umiwas ka muna nang wala kang maging gastos at abala ayon sa iyong gabay ngayong araw. At kung may schedule kayo ng minamahal, na dapat puntahan ay gawin ninyo dahil pwede makagawa kayo ng other income o ibang bagay na magpapasaya sa inyong pamumuhay. At ngayong araw ay bawal ka kagad pipirma, nang makakaiwas ka sa mga pwedeng suliranin, sa hinaharap ang pinapahiwatig. Sa trabaho, ngayong araw ay dapat kang mag-ingat dahil may sinyales na pwedeng may dumating na suliranin sa iyo. Maging mahinahon ka sa pakikipag-usap at laging manigurado sa ikikilos na gagawin, para makatapos ka ng maayos sa buong araw sa hanap buhay. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color yellow, number ten, number twenty-five at number thirty-nine. Pisces, ngayong araw ang pahiwatig ang ibang plano mo ay pwede nang maging maayos na maging matagumpay na matatapos, at ngayong araw ay malakas ang good energy mo, gawin mo ang gusto mong gawin ay magagawa mo maayos ang lahat, at kung may kaibigan na aayain ka sa malayong lugar ay huwag nang samahan dahil gagasta ka ng walang pakinabang. Pag may pipirmahan ka ngayong araw ay pwede gawin dahil sinyales na okay ang gagawin ayon sa iyong gabay.
Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya, ay maganda ang aura ng bawat isa sa mga usapang negosyo at paghahanap ng trabaho. Dapat silang sabihan na tumuloy na mas maaga sa mga schedule nila na kausap. Sa iyong pera ay maganda ang pahiwatig, dapat kang makatulong sa mga kapatid at magulang, kung sila ay lalapit, na magbibigay sigla sa iyong pera para ikaw ay madatingan ng mas marami. Sa trabaho, ay maayos na araw, walang sinyales na problema sa mga gawain, masaya ang araw sa trabaho dahil sa laging mo pagsisikap, at ang iiwasan ay kasama sa trabaho na mahilig sa chismis, o alak dahil sinyales siya ng gastos at ibang pagkakamali na bisyo ngayong araw. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color red, number ten, number forty at number twelve.